Abot ka ba dyan, kuya?
Abot naman.
Ayan, oh, okay. Another five po ulit. Okay. Next number is 06116. Mula po sa Mauling Creek, Lower Bicutan. Si Promencio Pastor.
Thank you very much, Pres ng Mauling Homeowners Association. Vice, ikaw yata ang agent niyan. Okay.
Next number po is 02198. Mula po sa Caldoso, Lower Bicutan, Annalyn Cardona.
Wow! Annalyn Cardona, nanalo ka ng 5 kilong bigas.
Congratulations po. Palakpakan naman po natin siya. Happy fiesta po sa ating lahat. Dito kayo makakita ng ano, no?
Yan, napanalunan ko sa fiesta. Ano bang isa?